Kung sasahod ka lang din naman ng sixteen K per month sa trabaho mo ngayon and no enough savings, pwede kang mag part-time sa company namin for extra income.
Suggestion pa.
Na pwede mo tong simulan full-time, nine A M to five P M. And part-time naman, three to four hours a day.
Rin ng theater.
Depende pa yan sa diskarte mo.
Theater?
Ngayon, tanong, paano ba maging online associate? Una, must have cellphone or laptop. Pwedeng-pwede na cellphone kasi cellphone lang din ako nag-start. Must have data or wifi connection.
Evaluation apps.
Kasi nasa online tayo, dapat stable yung internet connection mo. And can render two to three hours a day. And syempre, dapat you are willing to learn, to be trained. And maaari mong kitain dito one thousand to two eight. Depende pa yan kung ikaw ay masipag. And syempre, eighteen years old lang po. And ang ginagawa lang po natin dito is magka-copy and paste sa sistema po namin. Now, kung curious ka, pwede kang mag-comment sa comment section o di kaya screenshot mo tong video na to para may direct access ka sa aking official Facebook, Reb Carlo Montero.
Social
See you!